Back to my YouTube channel and vlog for today. Vlog natin itong mga sisiw natin. So mahigit 30 plus ata to or 40. Yan, ito ay mga Rhode Island Red, tapos mga Dekalb White. Yan, magto 3 weeks na mga to. So ilang weeks bago natin sila ibaba, yun ang pag-usapan natin. So dito sa farm, ito ay binababa namin dito, inililipat namin from brooding. Ito yung brooding namin. May second floor siya. Yan. First floor dito, then second floor. Tapos inaalis na lang yung poop niya every 2 days yan, alisin to. Pero marami pang pagkain, no. Yan. Kinakain ng pato namin to pag nilalagay namin sa pato. So itong mga chicken natin ngayon, ito mga yun ay magte 3 weeks old na. So ibig sabihin, isang linggo na lang ibababa ulit namin mga to. So ililipat namin sa isang kulungan, puntahan natin mamaya. Yan. So yan, ilang weeks kami, isang buwan, after 1 month, ibababa namin ulit. So itong mga to ay mga Rhode Island Red tsaka Dekalb crossbreed. Oh, Dekalb Brown. Yan, may Black Australorp din tayo. Yan oh. Anak ng Black Australorp natin. Ito, Dekalb White crossbreed sa may, ito ay crossbreed natin, kinrossbreed namin to sa BPR, itong mga puti. Ano, BPR yung tatay. Ang nanay ay Dekalb White, tapos ang tatay BPR. Yan. Black Australorp din to. Yan. Tapos Rhode Island Red. Yan. So yan, 3 weeks old na, 1 month, dito muna sila sa brooding, then ililipat natin sila dito. Puntahan natin. Yan. After 1 month, lilipat natin sila dito sa may, punta natin. Ito naman egg production namin. Yung egg production natin. Andito yung ating brooding area, breeding area ng Rhode Island Red, Dekalb Brown. Pinaghalo na namin yan. Tapos ililipat natin sila dito. Yan. So mga to, magto 2 months yan. 4 weeks mahigit na mga to. Dito natin sila ililipat, yung mga yon. Then after dyan, ibababa natin dito. So ito mga to, ito na yung mga binaba natin last day. Yan. Nasa lupa na sila. You know. Yan. So after dito, Doon, mga 2 weeks pa sila doon. After 2 weeks to 3 weeks doon, ililipat na naman natin dito. So mga to, pwede nang ilipat ulit sa kwan. Pag malapit na mag-drop ng egg, nililipat na din namin. Yung brooding area na mas maluwang. Ayan, ito yung medyo mas matatanda na BPR. At yun, crossbreed yung isa, native yung tatay. Yan. Ganun din sa kabila, may brooding din kami sa kabila. Yan. Kita ko isang brooding din natin. So after doon sa brooding 1, nilipat natin dito sa brooding 2. Yan, 2 weeks sila dito. Then ibababa natin sa lupa. Pag binababa sa lupa, ang bilis nilang lumaki ito. 2 months old namin. Yan, 2 months old mahigit. Bilis nilang lumaki. Pag binaba kasi sa lupa, iwan ko ba't ang kwan, hindi na sila stress masyado, then ang bilis nila lumaki. So mga to ay mga 2 months old na mahigit na to. Bali mga 9 weeks mga to. Ito mga to mas bata, pero yung mga puti magkakapatid yan na mag na 9 weeks na mga yan. Yan. So yun ang crossbreed. Ang pinapadami namin dito mga kapatid, yung may lahi siyang native. Kasi napansin namin yung mga may lahi sa native, mas matibay sila sa sakit. At yun ang kagandahan po ng may lahi na native. Yan. Ito mga to, pakita ko yung may lahi na native. Yan. Tignan mo yung paa niya. <laughs> Oh. Yung katawan, nakuha niya sa mga, gaano kalaki siya. Yung katawan nakuha niya sa mga imported na kwan natin. Ito kasi hindi Dekalb White, crossbreed namin sa BPR. So yan oh. Pakita ko, yun yung tatay. Ayan, BPR crossbreed sa Dekalb White. So ito. Tapos meron pa siyang halong native na kasi yung BPR namin may dugo siya na native. Yan. Kaya ito na yung kinalabasan. Tingnan natin yung laki niya. Oh. Kaya yan yung pinapadami namin. Matibay sila sa anumang tag-ulan, sa summer. Kaya yung pinapadami namin yung mga crossbreed. Dahil alam niyo naman yung native ng Pilipinas, matitibay sa sakit yan kahit wahal. Kaya yun yung kinuha namin yung bloodline niya para sa ganun ay matibay sila sa anumang panahon. So yan yung pinapadami namin. So yun yung vlog natin. Binababa namin, nililipat namin yung brooding area namin dito. 3 weeks, magpo 4 weeks, isang buwan, tapos ililipat namin dito. Then another 2 weeks dito. After 2 weeks dito, ibababa na namin sa lupa. So ganun kami dito sa farm. So hanggang dito na lang yung ating vlog. Sa mga bago sa aming channel, From Iyang Iyong Iyong Farm. Now po ay makapag-subscribe kayo and share my channel at mag-message kayo and comment ko lang yung magandang pag-usapan natin. And we accept any correction para sa kanang mas ipakaganda pa ng aming farm. So, dito na lang. God bless and see you next vlog.